Apples. Ayan, nag-start na siya. So, ayan guys, ang apples kailangan isa lang ang matitira. So, kailangan natin tanggalin ito. Ayan. Ganyan siya. Katulad nito. Tatlo, kailangan isa lang matitira dyan. Yung pinakapangit tatanggalin ito. Ito, mapangit, tatanggalin natin yan. Ayan, isa lang ang matitira dapat. Kasi mabigat yan kapag hindi tinanggal. So, halos ganyan. Oh. Tigi isa. Ayan, ito. Kailangan natin tanggalin ang isa. Ayan guys, ang daming bunga. Pero hindi natin pwedeng palakihin lahat. Halimbawa ito. Ayan. Dapat tanggalin natin yung isa lang ang matitira kahit anim o pito yan magkakasama. Kailangan iisa lang ang matitira. Ayan. Ayan o, tigi isa lang. Ayan o. Ganyan dapat guys. Halimbawa ito. Tingnan nyo o. Ilan sila? Tatlo. So tanggalin natin ang isa. Ay, ang dalawa. So yung pinakamagandang maiiwan. So ayan. Tanggalin natin yung mataba yung ano niya. Yung stem niya. So iiwan natin yan. Kikita nyo yan? Tanggalin natin yung tatlo. So ayan guys, isa na lang ang natira. So ayan. Apat sila. Tatanggalin na naman natin yung tatlo. Tapos tanggalin din ito. Yan. Dali lang guys. Iwan na natin yung pinakamalaki at pinakamaganda. Ganyan guys. Sayang yung tatlo kaya lang. Isa lang ang pwedeng maiwan dito. Tulad nito oh. Tatlo sila. Tanggalin natin yan. Pinakamagandang maiiwan. Ayan oh. Tanggalin natin yan. Ito ayan. Yan, isa lang ang matitira. Ayan dito. Ayan guys, siyempre yung mas malaking iiwan natin. Yan. Kailangan isa lang ang matitira. Paulit-ulit kong sinasabi. Ayan.
So, ayan.